Hello mga idol, aalis na tayo. Maaga pa pala to idol. Aalis na po tayo. Ito pala yung karolkol natin, oh. Mga idol, papunta na tayo. Destination natin. Sindunan. Sindunan tayo mga idol.
Dito nga po pala mga idol, tatapon ko na yung buya. Pinakabuya niya mga idol, palatandaan. Yun na mga idol. Tatapon ko na. Nanganto pala ako dyan mga idol. Tamang kanto lang. Sabay abante ka konti. Tapos tapon na naman. Tansyahin mo lang idol yung saktong hagis. Yan, ganyan lang mga idol oh. Ganyan yung ginagawa namin. Nakarolkol. Pinipesto ko lang mga idol sa mga ano, sa mga malalaking bato. Doon may tapon sa gilid. Para kung may isda, di huli siya. Mm. Pero dito mga ka-idol, konti lang yung gawa ko dito sa unang area. Pero nakakalahating box ako mga idol. Nakakalahating box ako yung huling area. Pangatlo, kaso hindi ko na videoan. Yan lang mga idol. Hagis, tamang hagis lang.
Hagis lang yan mga ka-idol. Hmm. Saktong kanto lang mga idol. Nasa inyo yan kung sa tabi kayo o sa kanto maghagis. Pero ako mga ka-idol, sa kanto ako kay hubas na. Mababa na yung dagat kaya sa kanto ko hinagis. Mga ka-idol, comment kayo kung nakasubok na kayo ng gantong hanap buhay. Madali lang to idol kung dalawang tao kayo. Kaya kasi may ikaw yung nagasisid, yung sa taas, nagapain. Sa kataga ilab ng pamain. Yun ang gawa namin dati idol. Kaya, pero wala akong maisip na vlog eh. Kaya ito na lang, sinolo ko na lang. Pwede naman siya solo idol, kaso matagal lang. Yung mga idol oh, bagaangan. Konti lang pala yung kuha ko dito. Mga sampung piraso lang ito mga idol. Sa unang area ko. Sisisid ko na yun dyan. Yan na. Kinakat ko na lang yung video mga idol kay tapos mga idol, ang gagawin ko na dyan, magtanggal na ako ng isda saka magkabit ako ng pamain na bago. Kabitan ko na ng bagong pamain. Yung karolkol. Ayan. Konti lang yung kuha ko dyan mga idol. Doon ako bumawi sa pangatlong area ko. Kaso, hindi ko na videoan. Pero papakita ko sa inyo yung kuha ko.
Sa next video ko. Sa next video ko mga idol, papakita ko yung kuha ko. Yan lang po mga idol. Kung nagustuhan nyo man po itong video na to, pa-like and subscribe na rin po. Yun lang mga idol. Sana suportahan nyo ako hanggang dulo.